Siguro nagtataka po kayo ngayon kung bakit po ako nandito sa inyong harapan. Ano, pag-utusan po kasi ako ni Miss Prinsena na magsalita. At magkwento lang po daw ako tungkol sa mga pangarap ko. Ang totoo po niyan, lumaki po ako na walang pangarap. Naging patapon po yung buhay ko kasi ayoko po mag-aral. Sa kadahilanan, wala daw po akong alam. Pero may isang tao. May isang taong nagturo sa aking mangarap. At doon ko napatunayan na mali silang lahat. Na naabot ko po ang mga pangarap ko na na dati tinitingala ko lamang. At ngayon naabot ko na siya. Sana nandito siya. Sana nandito siya para makita niya kung ano yung narating ko. Pero mukhang wala siya eh. Pero ayos lang po yun. Ganun naman po talaga ang buhay. Kahit binigo ka, wala akong ibang dapat gawin kundi ang magpursige. Ang pagbutihin pa ang mga bagay na dati niyo nang ginagawa. Dahil hindi mo alam, maririnig ng Diyos kung ano ang nasa puso mo. At ibibigay niya ang sobra pa sa hinihiling mo.